Di alam nyo ano, magre-reaction lang ako dito kay Miss Myanmar.
有人。
Umiyak, no? Natalo, umiyak. Kain tayo mga boss ng uh, suman. Sarap po. Hmm? Di alam nyo ano, magre-reaction lang ako dito kay Miss Myanmar. Umiyak, no? Natalo, umiyak. Di kasi pag ganyan, pag sasali ka sa mga competition, it doesn't mean na nakuha mo halos lahat ng awards, eh panalo na. Hanggat wala pa yung corona, hindi ka pa panalo niyan mga boss. Inday, hindi ka pa panalo niyan. Sinasabi ko sa'yo. Kasi alam mo, kung tutuusin nga, eh, hindi ka talaga kasali sa top two. Kasi yung kasali talaga doon is si Miss India at saka si Miss Philippines. Doon pa lang, ibig sabihin, wala ka sa... Hindi ka talaga ang mapipili na ano, na Miss Grand International. Alam mo kasi yung mga judges, habang naglalakad pa lang kayo dyan, nagpa-fashion show pa lang kayo dyan, alam na yan ng mga judges kung sino talaga yung panalo. Pero mo sa top two, wala ka dun. Tapos hindi mo matanggap. Tapos umiyak ka. Alam mo, ang tawag dyan is nag-attitude. Attitude kasi. Oh, sa totoo lang. Dapat pag sumasali ka sa mga competition na ganyan, alam mong tanggapin yung pagkabigo. Walang sure win dyan, Inday. Hindi pwedeng sure win. Hindi mo yan masasabi kahit nga sa pelikula may twist tayong tinatawag. Akala mo ikaw na, biglang hindi pala, di ba? Ganun yun, ganun, ganun yun. Hindi mo, hindi mo po pwedeng, ah, okay, panalo na talaga ako. Expect mo. Tapos hindi ka matatalo. Kasi nasa iyo na lahat ng mga awards. Ang dami mong awards. So, parang predict na predict mo. Ayan ang sinasabi talaga. Kung paano ka mag-handle ng kabiguan. Dapat kasi, siguro naman naging maliit ka, di ba? Nag, ah, nag, nag, sinabihan ka na ng magulang mo. Siguro naman hindi lahat ng, ng mga bagay na kukuha mo, di ba? Nung maliit ka. Siyempre, ano ka na eh. Kumbaga sa ano, college ka na eh. Di ba? So, from, from kinder, elementary, high school, hanggang college, yung, yung attitude mo, hindi mo na-develop, hindi mo na, na-manage. Di ba?